Hi guys! Dahil binigyan kami ng mushroom, I'm gonna cook it. Lulutuin ko siya guys. Gagawin ko siyang gulay. And there! So, kumukulo na siya guys. Yun. Lalagay ko na ang mushroom. Masarap to guys.
Tubatan nga gwapo sir ingna nga uy gwapo daw kay ingon si D J Mark.
Okay guys, kumukulo na yung mushroom. So, very thank you talaga sa nagbigay.
Ito. And ni ano ni ah, ako tubag D J dito ko sa magsakit akong mata basta ako gwapa siya watching from Balangasan.
Heaven talaga yung ulam ko ngayon. For today's video, heaven. Ang sarap. Kumukulo na yung mushrooms guys.
Tinuod wala gina mga kabrigada dili na to isampayan kung gwapa ba or uh, kanang bitawng tao mga kabrigada nga ganahan ko sila gwapa ba ay ingon sila og gwapo ay masuroy kuno daw og mall.
So, ilalagay ko na yung mga gulay-gulay. Grabe, ang sarap nito guys. Ewan ko lang kung sino yung hindi kumakain nito.
Kaya nga piki og dagway tama na no sa zoo.
Bahala kayo sa buhay niyo.
<laughs> May kalain san.
Basta ako.
Ito, no.
Heaven to, guys.
Anyway, uh, D J Marge, good morning diha kanimo.
Heaven.
Greet lang ko dinhi naminaw sa may I T T Bulato.
Nga, nga pala, it's sayote, kalabasa, talong, okra, and um, broccoli.
Oy, sa itong mga driver, daghan ko mga driver ay thank you so much mga kuya nato. Anyway, mga kabrigada nga itong oras alas uh, Cheese thirty-nine na and time check atod kanato na sa Yummy Feet E S two Oral Drops. Bahagi nito ay
Yan! Guys, kumukulo na siya. So, next ilalagay ko is yung sahog. Yung sahog ko pala today, guys, is shrimp. Yay! Onti lang, kasi onti lang naman kami. Tigda dalawa. <laughs> Anyway. Guys, ang sarap na ito, guys. Walang halong eme. Char! Ano na to, guys? Walang oil. Very healthy. Yung pangano ko dito, asin lang. Ito na siya ng asin, guys. Pampalasa. Bumabango na, guys. Mabango kasi yung mushroom. And then may tanglad. So, solve na. Oy, nagluto din pala yung kapatid ko ng rice kasi they will eat rice, but me, no.
Ito lang, sapat na. But anyway, it's okay. Healthy naman din yung niluluto ko. So, okay lang. So, pag kumulo na ito guys, ilalagay ko na yung malunggay. Kumukulo na siya. So, yung next is yung mga ano na, dahon-dahon. So, repolyo, alugbati, and malunggay. Hindi mawawala yung malunggay, guys. Ito pala yung malunggay na binigay ng kapitbahay namin. <laughs> Thank you so much. Ang sarap ng ulam ko for today's video sa mga binigay. La, punong-puno. Pero I love it. I love it. I love it, guys. So, titikman na natin siya. Dadagdagan ko lang ng asin in case na matabang pa. But otherwise, no. Tama na to siya, guys. And I'm so happy. Medyo matabang pa siya. Dagdagan ko siya ng konting asin. And goods na to. Bye-bye!